Nagpalibot sa kalibutan. Pila ka kasing-kasing? Una, Sacred Heart of Jesus. Ikaduha, Hatred Heart of Satan. Kinsay una? Ikaduha, Hatred Heart of Kung ang imong kasing-kasing puno pas maoy, puno pa sa kapungot, puno pa sa kahiubos, puno pa sa mga biases, you are influenced by the hatred heart of Satan. Nya, musta man inyong kasing-kasing ron? Kinsa may nag-influence ni ana? Kung ang imong kasing-kasing napuno sa gugma nga way katapusan, way sukod, andam mo pasaylo sa mga tao nga moduol kanimo mangayo, bisan pagwa mangayo pasaylo. Your heart is influenced by the Sacred Heart of Jesus. Munang ato i-consecrate ang atong kinabuhi. Tudluin niyo inyong apo. Consecrate your life to the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mama Mary. Grabe si Mama Mary, oy. Tupakpakan si Mama, be. No. Yatiman ini, despite imperfect ang atong fam- family, imperfect ang atong kalibutan, kay imo mang gi-allow nga i-consecrate imong dughan ni Kristo. Gaan kanunay. Kung bugat pa imong dughan, daghan pa kang gidumtan. Unsa to? Kung bugat pa ang imong dughan, apan kun ang imong kasing-kasing gaan, daghan na kang sala gikalimtan. Shh, ready na mo? Ay, kalimot man. <laughs> Asa ganahan ninyo? Bugat, gaan. Wa man na maningog ang uban. Makatingog ba din ang bugat, Father? <coughs> Sayo pas buntag nagbugot na. Kasayan nagusang kilong kabaw ang wait. Ono, dos. <laughs> Balikon ako, kung bugat pa ang imong dughan, daghan pa kang gidumtan. Apan kung ang imong kasing-kasing gaan, daghan na kang sala gikalimtan. Amen. God is good all the time.
Dili ka alkanse kung mopasaylo ka kada adlaw. Unsay sugos Ginoo kanimo, Father Darwin, o kaninyong tanan, pasaylua ang nakasa kanimo seventy times seven. Shh. Oy. Kapila man nakasa ng imong wa tinggi karon. Kausa ra, Father. No. <clears throat> Wa ganita kapasar ni Pedro. Kay si Pedro kapito, ah, pila ka Pedro? Kapit kapito no? Ako Lord, mapasaylo ko. Kapito ra jud kutob. Nya kanang wa nimo tinggi ron. Kasi pangutang nimo, kapila man na nakasa, wa man kaabot og kapito. The more you forgive, the more light ang ato kasing-kasing. Every day, quick to forgive. Ang imong dagway, dili maguba. Amen?
Amen.
Naisig panglibak nimo, sira po kag samsawom dito sa dagat. <laughs> Alali ko. Naluoy na tong nang sig panglibak nimo, sig pamantay nimo, malipayon ka kanunay, na? Gipasaylo na tamo, no? Apil pa na, pasaylo na. Kinsay alkanse ang mga tao nga napuno sa bias. Kinsay alkanse ang mga tao nga napuno sa kahiubos. Bantay lang mga pao, ko ano niya. Bantay lang. Nya, mo, ngita din kag coach, padungog-dungog. Tinuod dili. Siyaro, igo jud ni siya ni. Mm, kanindot. I-share da nimo ang mga quotation nga in a form of revenge. Siyaro, wa siya kabasaan ni. <laughs> Tinuod dili. Unsay buhaton nato karon? Consecrate your heart. Consecrate our lives. Tanawa mga apostoles, gipanglungguan sila. Ang ilang sumusunod ningon ba ato na silang ikiha? Ato na silang panamaslan? Wala. Kay nganuman, mingon ang Ginoo, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ang imong bana nga daghan na kay kabit, relax na ka, no? Bisag na, nahiubos ka, amahan ko, no? Pasaylua siya. Alkansi siya, ngano man nagpabilin kang faithful. Luoy imong bana. Ngano man kung di mag-usab, litson forever. Ikaw, padayon lang. Ah, ah, blessed kay ko. Ngano man, faithful kay ko niya. Ah, Pero akong bana, unfaithful man, pagkaluoy niya, no? Ako, ang iyang asawa, labaw pa ni sa diamante. Ngano man, faithful ko niya. No, di na siya kakitag sama pa kanako. Di ko magmaoy. Ngano man, I am blessed. Dapat ang akong bana may magmaoy kay luoy siya. Wa siya matagbaw. Ngano man, baratuhon siya. Ang mga baratuhon, kanang daghag uyab, baratuhon mo. Manang mga palakiro, baratuhon mo. Ang mga lalaki o mga babae nga focus sa usa, mahalon. Oh, kita mo na mga ukay-ukay, daghan mo palit kay baratuhon. Oh, wa na magpasabot daghan kag uyab, gwapo ka. Wa na magpasabot nga daghan kag uyab, gwapa ka. Kasi pasabot ana, baratuhon ka. Mao na nga ikaw nga nagpabiling faithful, mahalon ka atubangan sa Ginoo. Amen? Mao na nga pabiling faithful, dili ka alkansi, alkansi ang mga unfaithful. Ngano man, kadtong mga daghag kabit, paminaw mo, ang inyong Ginoo di na si Kristo. Kinsa man, kibaw mo kinsa? Ready na mo? Si.